Pero in the light of, i-announce ko po ito, in the light of recent events, kasi we have to remember that the program has been developed with the goal of building confidence among LGUs para sila magkaroon ng lakas ng loob na pumunta sa DBP. Pero nakakalungkot po na nitong mga nakaraang araw ay binabatikos po yung programa. Meron po mga pagpuna na minsan unfair criticism na po. May isang senador po na gumawa ng privilege speech na hindi lang naman ho itinama ang mga laman ng kanyang sinabi. Merong isang nagpapakilalang eksperto na wala nang ibang sinabi na pagpuna pero wala namang binigay na solusyon o alternatibo. Nakita namin na hindi na makakatulong ang patuloy na partisipasyon ng Tingog sa programang ito. Bagamat sinusuportahan pa rin namin ang